Hi everyone!
At ito na talaga ang kanilang means of ano, living.
Ayan si Kuya.
So, ayan.
So, ito po ang loob ng vault sa Columbary.
So, papakita ko sa inyo kung ilan. Bilangin natin isa-isa yung mga bilang ng mga pwedeng ilagay dito
So, ganyan pala yan. May fiberglass pala siya sa loob.
Para kita maski nasa labas.
sa, ilan ang kasya dyan na urn, kuya?
O, bakit Kuya nilalagyan pa ng tiles?
Ito na yung pinakatakip.
Tatlong urn daw.
Para maganda.
Ito yung sa loob.
So, maliit lang yan sa loob.
Ah.
Magkano na yan ngayon?
Ba, 60K yata.
60,000 to?
Oo.
Depende pa kung nasa ang
Depende sa
Kuya, ilan
palapag, ano?
anong, oh.
ang pwedeng ilagay dyan sa urn?
So, simula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sa ano, columbary na urn?
So, mas mahal
Yan ang pinakamura.
Tatlo lang.
kasi yan sa eye level.
So, pinaka-maximum na yon, kuya.
So, pinakamura yung nasa taas.
Okay, so yan po.
Tapos, tatlong urn ang kasya dyan, ano?
So, bilangin po
Apat.
Ay, apat to?
natin kung ilan po. Sa isang
Apat na,
Ah, mas malaki.
halumpa, 1, 2, 3,
Apat na urn.
kasi ano yun eh.
4, 5, 6, 7, 8, 8
Ah, ano, 40 by
Apat na urn pala ang kasya dito, sabi ni Kuya.
times, ilang ano to? 1, 2, 3,
apat yan.
So, dati, dun sa kabila, tatlo
4, 5, 6, 7, 8.
Ito yung nilalagay sa
lang.
So, 8 by 8.
labas.
So, ilan
Ayan, yan ang
Eh, ito sa
yon?
pinakatakip.
loob.
So, dito natin mai-apply ang mathematics
Ito sa labas. Lagyan nila.
Ah.
Pag gusto nila
equation na
Tapos ilalak.
makita yung ano nila, may lock yan.
area of area. So, para makuha ang
Pagkukunin, may susi na.
Oh, may kanya-kanya silang susi sa
area ng isang
Tapos nilalak lang ng ganon, ano?
bawat may oh, sa bawat may ari.
area ng isang shape or sa
Yes, ang galing. Ito ang mahal, ito mga ka-eye level.
1, 2, 3.
geometry, yung area ay i-ano
60,000. Yung ka-eye
1, 2, 3.
mo lang po kung ilan yung length niya at saka width.
level, ano? So, ayun po. So,
So,
May sarili silang susi
Columbary po yan dito sa may Holy
yun.
sa
So meron siyang
Family.
may-ari.
May duplicate.
64 na kolumba.
Oo, oh, duplicate sa may-ari.
Ay, ano tawag
Ito sa
Yes, so,
dito sa
office.
bili na po kayo.
bawat isang ano?
Ayan po yan si Kuya ang tagagawa.
Hindi po ito yung columbary, di ba?
Ayan, thanks!
Anong tawag